Ang dami. <laughs> Ang ganda po. Gusto ng picture. <laughs> Ang dami po naiinggit, oh. Mamaya pa magcha-cha-cha tayo. <laughs> Natatawa po sa kanila eh.
<laughs>
Gusto magpa-kiss. <laughs> Mamaya po ba pwede? Pwede i-kiss niyo yung mga yon? <laughs> Kanina pa po eh. Kanina pa kinikilig.
Sige, mamaya, kikiss ko siya.
<laughs> Promise?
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 Promise.
Kikiss niyo sila, ha? Kawawa naman. <laughs> Kawawa naman, no?
Oo, magpapakamatay na eh. No? Binibida yung sarili.
<laughs> Commercial muna po tayo. <laughs> Magbabalik po po ang The Ryzza Mae Show! Welcome back to The Ryzza Mae Show! Kuya Derek, turuan na po kita mag-cha-cha.
Okay.
Turuan na po kayo dati, ha? Alam niyo na po ito. Tayo na po kayo. Taas po, taas ang kamay. Nga nga. Music! Galing, oh! What? May gift po ako sa inyo. Thank you po, ah.
Talaga?
Jacket po yan.
Wow. Thank you.
Suot niyo po yan, ah.
Mwah.
Balik po kayo dito, ah.
I-invite mo ako?
Opo!
Ha?
Opo!
Promise?
Promise. Yung promise niyo po kanina. Ikikiss niyo na yung mga kawawa dito. Ayan, oh. I-kiss niyo na, oh. I-kiss niyo na po. Halika na. Ito po, walang boyfriend.
Oh, sino pa?
Lapit na tayo doon.
<laughs> Halika na! Halika na! Halika na! Ah! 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 Si Papi Jack!
Oh!
Jack Salvador! Ay, wala nang oras. Huwag na lang. Thank you, Kuya Derek.
Salamat.
Napasaya niyo sila.
Hmm.
Bye-bye po ah. Thank you.
Teka muna.
Ulit.
Save the best for last. Dapat may hug at kiss ako sa'yo.
Thank you po.
Thank you.